For today's ganap nga, ay ito na nga ang tamang oras para maglinis ng bahay. Grabe, 2:00 na yan ng hating gabi. Ang ganitong oras kasi, ay tulog na nga yung iba namin kasama sa bahay, tapos tulog na rin yung mga aso namin. Ay Diyos ko, ilang oras din kasi kaming wala sa bahay kanina at nung datnan nga namin yung bahay, ay ganito na nga ang itsura, naksyuta. Napagdesisyonan ko na nga rin alisin yung mga cover nitong sofa dahil hindi talaga nakakaganda. Pagkatapos nga linisin yung mini sala namin, ay inayos ko naman itong mga dumating na pagkain ng mga alaga namin. After doon sa lamesa, ay dumiretso agad ako dito sa mini bar namin na parang ang bodega. Kung ano-ano na rin kasi yung mga nakapatong dito, may Rexona, may alcohol, at Diyos ko, pati yung disconnection nakita nyo pa. Pero huwag kayo mag-alala, nakapagbayad naman na ako, nakshoot ha. Hindi na pa nga ako nagbubuting-ting dito, buti naman nakaramdam tong si BEBU. Ay ba, nakakalimutan niya yata na ako ang Disney Princess sa bahay na to at gawa na ako maid of honor na. Balak na rin kasi namin i-renovate itong bahay namin at gagawin nga namin is staycation or condo vibes. Kaya lang hindi pa nga nagsisidatingan yung mga pinag-order namin gamit. So, ayun nga, after nga ng ilang oras, eh ganito na nga ang aking feeling. Naglalagkit na nga ako kaya dumiretso na ako ng banyo. May makeup pa nga ako niyan dahil galing nga kami sa event kanina. Kaya pinangtanggal ko na lang itong cleansing pads ng Beauty Derm. After naman noon, yung pinanghihilamos ko nga, itong Purify na napakahusay talaga at may pag-glowing effect yan pagkatapos mo maghilamos. Super convenient lang gamitin neto at after nga nun, pwede ka nang manalamin sa kumikinang kong skin. Sa toner naman, ito yung paborito kong toner ng Beauty Derm. At actually, paubos na nga to at nag-order na nga ako ng bago. After ko mag-toner, itong serum naman ang sinusunod ko na actually, eh, paubos na rin. Ay, Diyos ko. Sabi ko naman sa inyo, pinanliligo ko ang toner at serum nila. Dinami-dami nga ng serum na ginamit ko sa mukha ko. Ito talaga yung pinaka-perfect para sa akin dahil wala talaga siyang lagkit feeling. After nga nun, ay tinapos ko na nga rin yung night routine ko at alam nyo naman na kung ano yung mga cream na ginagamit ko basta Beauty Derm. Kinabukasan nga, ay halos tanghali na din kami nagising ni BEBU dahil anong oras na nga rin kami natapos maglinis kagabi. Pagising ko nga, ay nakita ko na nagsidatingan na pala yung ibang mga parcel na pinag-order ko. Unahin na nga natin buksan itong panibagong higaan na naman ni Penelope. Lagi ko kasi itong nakikita sa TikTok at lagi talagang dumadaan sa FYP ko. Kaya ayan, isa rin ako sa mga nabudol na for mom. Ewan ko lang talaga kung magustuhan niya to. Diyos ko, swerte ng Pine. At nung bata ako, wala man akong stroller. Pero ayun nga, marami pa akong binuksan na parcel. Hindi ko na ipapakita dahil nagmamadali si BEBU at nagbiyahe pa nga kami papunta ng Apalit, Pampanga kahit anong oras na. Ilang araw na rin kasi kung hindi nakakabisita sa resto dahil marami nga akong inaasikaso at tinatrabaho. Kaya naman ngayong gabi ay napagdesisyonan ko nga na sumama kay BEBU at nung papunta nga kami, nakasalubong pa namin yung mga tapos ng kumain. At kaya naman pala hindi ko makita yung paborito kong pabango na Freesia ng Mystery Scent. Eh naiwan ko pala dito sa office. Actually, marami talagang tao ngayon. Kaya naman nagwisik muna ako at nagpabango bago nga muna ako lumabas. Ito 5 hours nga tinatagal ang amoy na yan at i-shake nyo muna bago gamitin. Fruity na floral nga ang amoy niyan kaya subukan nyo na rin. Diba? Buti na talaga nagpabango ako kasi pagpasok ko dito sa resto, eh sininghot nila ako nakshuta. Nga, nung Oras na nga nung mga oras na to at magka-cut off na nga kami pero puno pa rin talaga tong resto.
To.
Pinipilahan pa rin talaga yung Samgyhan namin simula nga nung nag-opening kami kaya hindi muna talaga kami tumatanggap ng reservation mula 7 p.m. Pero uulitin ko nga, mula 7 p.m. lang po kami hindi tumatanggap kaya pwedeng pwede pa rin po kayo magpa-reserve from 11 a.m. to 6 p.m. Kung gusto niyo na po magpa-reserve bukas, eh dito lang po kayo mag-message sa page namin at may nakalagay naman pong phone number dyan.
M. N.
Nakakatuwa naman talaga yung suporta na binigay sa amin ng mga tao dito sa Apalit dahil simula nung opening, eh talaga naman pinipilahan at binabalik-balikan kami. Sobra ko nga rin na-appreciate yung mga customer na nag-aabot talaga ng tip para sa mga staff namin. Marami pa rin sa inyo ang hindi nakakaalam kung magkano nga ba yung presyo dito sa Samgyhan namin. Grabe guys, sobrang mura lang po ng Samji namin. 249 pesos lang po. Only Samji, only chicken, only side dish, only rice, at only drinks na po yun.
N.
Nili talaga namin na maging pangmasa lang yung presyo nitong Samji namin para kagaya nga nito, pinipilahan, binabalikan, at dinadayo nga kami kahit ng mga taga-ibang bayan. Dahil kinukulang pa nga yung mga tables namin sa loob ng resto. Napagdesisyonan na nga namin na maglagay na ng table sa labas o gagawin na naming alfresco. Order na nga ako ng marami pang tables at panigurado ay magiging mas masaya yun dahil marami na nga ang makakakain. Grabe, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta dito nga sa aking Samgyhan. Pakiusap ko lang sa inyo, huwag kayong titigil mag-Samji hanggat hindi kayo hina-high blood ha, naksyuta.
Yan lang naman. Salamat!